Ha?
Karon pa ko nagsugod pare, palo.
Aw.
Ah, magikan.
Dito naglumba sa lingig.
Ya, daog.
Oo.
Maayo.
May makilaw na to diha. At ayan na nga mga idol, no, sa wakas nakita din kami ni Sir Idol Unggong Kabido mga idol. Ito yung mga naghuhuli ng mga pusit idol, no. Lapitan natin at hihingi tayo sa kanya ng makilaw. At ayan na nga, no, nagsimula na siyang magsisid, no, para tingnan yung nilatak niya dyan kung ano, kung mayroon bang laman or wala. Ayan na nga, ayan na. Ayan, nakaahon na siya. Medyo hindi pa nakuha. Sisid ulit si Idol. Ganyan lang pala, no. Sinisisid niya lang at ayan na nga. Mukhang may nahuli na siya mga idol. Ayun! Wow! Yan, nagkita na rin kayo sa wakas. Sa to imong idol, page, channel nimo, channel.
Unggi.
Onggi. Oh, pakipalo mga idol, no, kay Onggi.
Oo.
Yan, no.
Ah, salamat kay Jeffrey Akdog.
<laughs> Kita na kami, nagkita na kami. Ayan, no. Makakita na to sa Ignopos mga idol, no. Sa reels na natin na makita.
Oo.
Yan.
Okay.
Thank you, idol. At dito nga mga idol, no, nilapitan namin siya ulit dahil gusto pa niya kaming bigyan dahil kulang na yung binigay niya sa amin. At nagpunta siya sa isang bubo niya, no. At tingnan niya natin kung may huli ba mga idol dahil gusto pa niyang nadagdagan yung binigay niya sa akin, no. Para daw na solve talaga pang kilaw. Punta na sa imong video po ba?
Sininata kay.
<laughs>
Basig ba dugang violation ba?
Gani. Ano mga idol, oh. Sa cellphone ko lang yan makikita. Ngayon, andito na. Nagkita na kami sa personal. Yan, oh, nag-sit up na rin siya ng kanyang camera, oh. Yan. Mga idol, no, pakitulungan natin, no. So, ay viral natin ang mga video ni, ano, Lods, Onggi. Onggi yun, no. Onggo.
Unggong Kabido.
Unggong Kabido.
Oo.
Yan, no. Kung gusto nyo ng pusit na talagang presko.
Mga Lods, good morning. Ayan, nagkita na kami ni Idol Jeffrey. Ayan, oh. Oh.
Hello mga idol! Nagkita na rin kami sa wakas.
Ay. Oh, madagdagan na yung kilawin mo.
Ayan, no?
Gasay. Itlog.
Yung itlog dol, bisan hawa pa itlog, masudlan yapon. Nabutangan nga ng kate na pa itlog.
Kanila ra sa itlog.
Itlogan na yan.
Itlogan.
Oo.
Sito kagang ano. Ta, grabe kadako. Grabe kadako na nukos, oh. Agrabay mamanga.
Ikinin mo bugto.
Ayan mga idol, oh. Oh, grabe ang laki. Salamat talaga, sir. Ayan, oh. Grabe, oh. Legit talaga, no? Hindi yan scam, oh. Ayun, oh.
Kilala si Bossing.
Buhay na buhay.
Yan oh. Ayun, thank you. Swerte talaga ang umaga na to dahil wala pa kaming pamahaw, no. So ito yung mumukbangin namin, yung binigay ni Sir Ong Raligo. Ayan. So Lods, maraming maraming salamat, no. Sana ay magtagumpay tayo sa ating pagbablog, no. Sana kagaya din kahit papano magkaroon kayo ng sahod balang araw.
Okay, Lord, salamat.
Oh, patuloy lang, Lods, patuloy lang. At sipagan mo lang yung pag-upload ng video. Thank you, Dol.
Sige, Dol.
Salamat kayo, maulit namin mga idol, no. Kay wa pa gid mi pamahaw. Salamat kay nakita nato ang pinakabuotan na vlogger na di ay. Yan.